Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko ang gumagambala sa babaeng ito. Sulod sa lawas. Tinatawag ko ang nagahalit, ang espiritu ka. Sulod. Ano ka? Ano ka? Kapre, engkanto?
Ano ka klaseng espiritu?
Ano kang espiritu? Sagot. Para hindi ka maparusahan.
Magsalita ka.
Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Para hindi ka parusahan, sagot. Anong espiritu? Gusto mo, patayin ka na lang? Ha?
Oh, ano gani nga?
Patayin ka na lang?
Ano gani password sini, bro?
Sakit to. Oh. Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Ha? Ilan kayong mga ano, espiritu dyan? Ilan kayo? Lima? Lima kayo? Ha? Tinatawag ko ang lima. Sulod kayo sa katawan ng babaeng ito. Hindi mo kagiyo, wala.
Gusto mo, parusahan pa kita? Ha? Ano kayo, kapre o engkanto? Kapre kayo, engkanto? Ha?
Ano kaya ang nilalang? Sumabat ka.
Kapre, engkanto? Gusto mo patayin ka na lang? Ha?
Patayin ta ka?
Ayaw mo sumagot? Ayaw mo sumagot? Balik.
So, yun guys. At lagi daw to guys sinasapian. Merong manggagamot dito na gumagamot lagi sa kanya. Kaso lang ngayon ay hindi siya nakapunta kaya kami tinawagan guys. Kinontak siya yung manggagamot. Ayan. Sinama niya lang. Ayan, so ano natin, hihilutin natin yan pagkatapos guys. Ayan, ang dami natin fans. Ano? Hello guys.
Hi, guys.
Hello guys.
Hi, guys.
Welcome to my guys.
Sige guys.
Ikuan ko na to kung natang wala sa kapulong.
Guys, okay lang guys.
Baka nyo lang.